Ano na human sa muna finish sa barnis. Finish na ni nga kolor. Maple nga kolor, idol. Segundahan tani. Second coating na. Aron mo utaw yung iyang pagkamapol. Wala siya, mga idol. Pero sa primero, tirahan gini mo ning ano, lacquer, sanding sealer. Pagkahuman, lihaan. Humagliha, tirahan na ning maple. Mao ni siya resulta. Final na. Thank you kayo, mga idol.